Hello guys, nasubukan nyo na bang kumain ng itlog ng bibe? Ayun no, <laughs> isang tray galing sa Pangasinan, pinadala ni nanay. So yung tatlong maliliit dyan ay itlog ng manok. So nabawasan na namin yan ng apat nung isang araw nilaga ko. Tas ngayon, kumuha ako ng tatlong itlog at ipiprito ko aming ulam. <laughs> So ayan no, medyo mahirap lang siyang uh, biyakin kasi makapal yung kanyang shell. Pero carry pa rin naman ng one hand at naka-video yung isa. Naglagay tayo ng konting asin para may lasa at ipiprito lang natin yan guys, scrambled egg. Tingnan nyo, kung mapapansin nyo, napakadilaw. Yan yung difference nung itlog ng bibe versus dun sa normal na itlog ng manok. Napakabilis lang na iluto guys ang itlog. So ayan no, luto na kaagad. Tapos hinango ko na para i-ready to serve na sa aming hapagkainan. So salamat sa aming nanay dahil pinadalan kami ng itlog ngayon at may maulam kami. Pero sinamahan ko pa rin siya ng pritong daing. Yan yung dinain ko ng isang araw. At syempre may kamatis, favorite ko. Salamat guys sa panonood lagi ng aking video at tapusin sana do hanggang sa dulo. Bye!